So yo, what's up guys? ActShow T V, nagbabalik po. So yun, ito, may bago tayong pasabog guys. Uh, ito ay about sa balita kay Dwight Howard. So ngayon nga ay marami nga talaga ang nagsasabi na nasa Golden State Warriors na si Dwight Howard. So ngayon ay mapagsabi nga tayo na uh, hindi talaga lahat ng vlogger ay nagsasabi ng katotohanan o parang views lang ang habol. Ito nga talaga, mayroon tayong ipi-play na video dito na pasabog, uh, bukod din sa isang legit na source talaga na nagsasabi talaga ng katotohanan. Ito alam ko to kasi matagal ko na itong sinusubaybayan ng mga post niya at mga sinasabi niya talagang totoong totoo. So yun ga guys, uh, ang katotohanan nito ay papanoorin natin dito at makikita natin talaga kung anong katotohanan. So sa ngayon guys, uh, hingin ko muna yung pabor nyo na huwag nyo naman kalimutan i-subscribe itong channel natin, ActShow T V po, nagbabalik po. Kasi parang nawalan tayo ng ganang bigla dahil noon sa mataas yung views natin tapos biglang nawala. So yun guys, uh, wag naman, wag nyo naman sanang kalimutan i-subscribe itong channel ko bilang tulong na lang nyo sa akin at ako ay nagbabaka sakali dito at baguhan pa lang ako dito. So yun guys, tara i-play natin dito yung video na yun.
Nung isang araw nga ay lumabas ang balita na interesado ang Golden State Warriors kay Dwight Howard, habang may ibang mga vlogger naman na advance ng mag-isip at binabalita ng kinuha na ng Warriors si Dwight Howard kahit na wala pang binabalita ang mga insiders o kaya naman si Dwight Howard mismo at ang multi-time champion franchise. Mas nagpainit pa ng rumors na makita na mag-ensayo na magkakasama few days ago lang si Dwight Howard, Chris Paul at Draymond Green na mga players ng Warriors. Well, ito nga ang totoong balita mula kay Shams ng The Athletic. Hindi nga daw expected o inaasahan na isasign ng Warriors si Dwight Howard o ang kahit na sinong veteran center anytime soon. Mapa Dewayne Dedmon man yan o kung sino pa. Nagkaroon ng dalawang araw na pagbibisita sa San Francisco ang multi-time Defensive Player of the Year winner upang makipag-usap sa Warriors front office members. At nagkaroon din nga sila ng mga workouts, mga kaibigan. Ganun pa man, mas gusto nga ng Warriors na i-maintain ang flexibility ng lineup nila patungo sa training camp o kaya naman sa regular season. For the simple reason na may mga player nga na hindi natutuwa sa kanilang team kapag nag-umpisa na ang regular season. Mapa-playing time man ang dahilan dito o ang pagkakagamit sa kanila. At kapag ganito nga nangyayari ay humihingi ng trade ang isang player. At kapag wala itong nakuha na deal, napupunta na ito sa buyout market kung saan nakaabang na nga dyan ang Warriors. Dito nga ay makakamura sila. Pwede silang makakuha ng mga all-star caliber players na minimum deal lamang ang binabayad nila. At ito nga ang dahilan kung bakit gusto nilang ipanatili na bakante ang isang roster spot. Expect to start the season na experiment mode ng Warriors. As of now ay hindi pa nga maliwanag kung small ball lineup ba ang gagawin nila sa frontcourt.
So yun nga guys, kung napanood nyo na mabuti yun, di ba? Ang katotohanan sinasabi talaga, yan talaga, walang halong biro yan.
Dahil small ball lang nga sila sa backcourt ayon sa mga sources na sinasabing ipagsasabay nila si Chris Paul, Stephen Curry at Klay Thompson sa kanilang starting five.
Yan ang totoo talaga guys. So yun, di ba? So yun, dyan, dyan tayo maniwala sa mga legit na mga nagsasabi ng katotohanan. Iba talaga mga vlogger eh, sinungaling talaga.
Hindi pa nga natin tiyak sa ngayon kung si Wiggins ba
So yun guys. So huwag nyo kalimutan i-follow yung, uh, i-subscribe yung uh, YouTube natin, ActShow T V. So yun, maraming salamat.